Ang laki guys. Oh. Ang mga lukan natin nakuha. Sobrang dami. <laughs>
Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kaming manguha at magluto nitong napakasarap at napakarami guys mga lukan. At syempre guys, pumud trip na rin dito sa treehouse kasi napakaganda ng tanawin at napakalaki guys ng tubig. What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, eh, grabe may panibagong adventure na naman tayo. At kita nyo naman guys, napakalaki na ng tubig. Talagang naaamoy na naman guys natin ang summer na paparating na sila. Kung nakikita nyo naman guys, eh, grabe na naman talaga dito yung tanawin at napakasarap na naman mag-relax dito sa treehouse natin. Syempre guys, babaguhin natin yan at mas pagagandahin pa.
So yun na nga guys, what's up? For today's video ay nandito tayo sa loob ng aming munting palaisdaan.
What's up?
At ngayong araw nga guys, eh manguha tayo dito ng napakaraming lukan at i-adobo natin sa dilaw at pupudtripin natin. Kung mapapansin nyo guys, oh, kita nyo may mga patay na lukan na malalaki dito sa gilid. Ayan, oh. Nagpapatunay yan guys na maraming lukan pa rin dito sa aming palaisdaan. Kaya ito guys, samahan nyo ulit kami.
Let's go!
Let's go!
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah, yeah, yeah. Tara!
Dahil nga guys, nag-crave na naman kami ni Dugong sa napakasarap na lukan ay naisipan na naman namin manguha dito sa loob ng aming munting palaisdaan. At napakarami nga pala guys lukan dito sa palaisdaan na to.
Ito guys, oh, ang laki. Huh! Ang laki lukan! <laughs> Jumbo! Ito pa oh. Isa. Oh! Dami dito.
Ayan, ayan.
Kaya nga pala guys, medyo maraming lukan dito sa ating maliit na palaisdaan kasi guys, yung mga maliliit na lukan na nakukuha natin dun sa labas ay nilalagay na guys natin dito. Tapos ayun guys, grabe, sunod-sunod na talaga yung mga nakukuha dito ni Dugong at napakarami na kaagad.
So ito mga guys, oh, laki na naman nakuha ko dito sa part na to. At ito nga pala guys, pag sanay na kayo manguha at pag malinaw talaga yung mata nyo, ayan oh, hindi nyo masyado mapapansin na lukan ito. Pero pag kinuha nyo yan guys, yan, lukan yan guys. Dapat matindi rin yung mata nyo dito sa paghahanap. Talagang dapat pasanayan lang to guys.
Kung hindi nyo nga pala guys may tatanong, ito nga pala guys ang special delicacy. Delicacy. Basta guys, ito ang specialty dito sa bayan ng Pola. Sikat na sikat guys itong lukan dito, itong adobong lukan. Isa rin nga pala guys itong Pola sa merong pinakamalawak at pinakamalaking mangroves area dito sa Oriental Mindoro. Kaya kahit anong mga laman dagat guys, eh talagang pwedeng pwede nyo makuha dito sa aming bayan. At dahil nga guys, sobrang daming nakukuha namin kaagad ditong lukan ay halos hindi na rin kami umaalis sa pwesto dito at parang dikit-dikit na lang sila dito sa ilalim ng mga putik. At kung mapapansin nyo guys, oh, saglit pa lang tayo nangunguha, eto na rin kaagad yung mga nakuha natin. Talagang marami na kaagad. Kaya sabi ko kay Dugong ay magpatuloy pa lang kami sa pangunguha para mas marami pa kami may ulam at may food trip. Dito nga guys sa may tabi ng malaking kahoy kami nakarami ni Dugong, talagang halos dikit-dikit lang sila dito at parang magkakapatong na talaga sila. Pag nga pala guys yung palaisdaan ay madalang ninyong lasunin o madalang ninyong lagyan guys ng mga lason sa isda ay talagang dumadami yung mga ganitong klase ng lukan. Kaya guys medyo marami itong maliit namin palaisdaan kasi guys pag inaani namin yung mga alagang bangus dito ay nilalambat lang guys namin yan.
Guys, ito na yung mga nakuha natin lukan. Wait lang. Wait lang, may malaking lukan pa. <laughs> Ang laki guys. <laughs> Guys, ito na ang mga lukan natin nakuha. Sobrang dami. <laughs> Bigat. Ang pagod guys sa mga lukan. Napakadami pa rin guys talaga dito. Kaya ayan, sobrang dami guys. Lulutuin na natin. Dahil pinahirapan guys namin ng mga lukan na ito, samahan nyo kami lutuin at food tripin ito.
Let's go.
Let's go. Tara!
Makalipas nga lang guys ang ilang oras natin pangunguha ng lukan ay agad na rin kaming umahon at nagpasiga na guys kami ng apoy dito lang sa may tabi.
Ito na yung mga lukan natin at unang salang pa lang guys ito guys. Ito, marami pa tayong ilalagay. Unang salang pa lang to guys kasi hindi kaya. Hindi kasya dito sa kaldero natin. Ayos, pabuhayin muna natin yan.
Sobrang dami nga guys nating nakuhang lukan ngayong araw ay talagang unang salang lang yung nailagay natin. At grabe oh, may sumilip na poging lalaki doon. Kung mapapansin nyo guys sa mga mukha namin ni Dugong at sa mga kilos namin ay parang wala talaga kaming problema sa buhay. Pero nagkakamali kayo guys, meron din kami mga problema na nilalabanan namin sa aming pang araw-araw na buhay. Pero mas pinipili pa rin namin guys na ipakita na masaya kami at kayang-kaya namin lumaban. Syempre guys, para ma-inspire kayo at patuloy rin kayo lumaban sa mga hamon ng buhay nyo. At bago ang lahat guys, magigisa muna tayo.
Kita nyo naman guys, ang mga dilaw. Eh, ang luk.
Alam nyo guys, sa buhay natin, hindi pala natin guys kailangan pakinggan yung mga sinasabi ng ibang tao tungkol sa atin kung puro negativity naman guys yung mga sinasabi nila. As long guys na wala tayong tinatapakan tao at hindi tayo nangaargabyado ay patuloy lang tayo sa buhay. Sabi nga guys ng mga matatanda dito sa lugar namin, pag hitik daw sa bunga yung puno ay palagi daw binabato. Ganun rin guys sa buhay ng tao. Pag nakikita nilang nagiging successful ka, ay patuloy ka nilang hihigitin pababa at patuloy ka nilang sisiraan. Pero syempre guys, fighter tayo, pinanganak tayo para lumaban dito sa mundo pero sa mabuting paraan guys at hindi sa pananakit. Lalaban tayo guys sa kanila lahat, basta patas lang ang laban at wala tayong tinatapakang mga tao at inaargabyado. Pero syempre guys, ipapagdasal pa rin natin kay Lord yung mga taong naninira sa atin kasi lahat naman guys ng tao pwedeng magbago ng ugali. Tapos ayun na nga guys, pagkatapos lang ng aking mahabang kwento na puro kadramahan na naman ay naluto na rin guys itong ating pinakamasarap na adobong lukan. Syempre, saan pa ba natin to kakainin? Dahil nga guys masarap yan, ay dito rin tayo kakain sa napakasarap tingnan at napakagandang mag-relax na treehouse guys natin. Pagkaakyat nga guys namin dito sa treehouse ni Dugong ay kaagad na rin guys namin nilagay dyan sa aming munting lamesa yung mga pupudtripin natin. Kitang-kita nyo naman guys, grabe naman, nakakatakam naman guys itong pupudtripin natin ngayong araw. Kitang-kita nyo naman guys yung pagka-creamy niyang lukan na yan, talagang sobrang solid niyan. Pero syempre guys, bago tayo kumain, wag na wag pa rin natin kakalimutan magpasalamat kay Lord sa mga biyaya at sa mga blessing palagi.
Ayun na nga guys, samahan nyo na kami pumudtrip ng napakaraming adobong lukan.
Hello!
Grabe, tara, let's go!
Saan tayo? Let's go!
Sunod-sunod din na ito.
Ah!
<laughs> Grabe. Kaya nyo naman guys. Oh. Kamay na natin, oh. Puro lukan, oh. Puro lukan. Walang kanin, oh. Mmm. Sarap. Tara, samahan nyo na kami kumain. Pwede pa kayo dito, guys. Ang daming ulam, oh. Oh. Ang daming mga lukan. Ah, pwede, pwede pa kayo dito. Solid na solid. Hindi natin ito mauubos. Mag-ulit tayo sa bahay natin.
At habang kumakain nga guys kami ni Dugong, gusto ko lang ipaalala sa inyo guys na kung may mga problema kayo sa buhay, eh, huwag kayong lumapit sa tao kung sino man. Kay Lord guys kayo lumapit kasi siya yung mas makakatulong sa inyo. At syempre guys, piliin pa rin natin maging mabuting tao palagi. Kaya hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>